What's up, what's up, mga kakaka? Nandito tayo ngayon. Ayan. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe my YouTube channel, Gie Luna008. And ayan, mga kakaka, syempre, nandito tayo ngayon sa Cardel Island, sa kung saan, saan nga ba? Ayan, nasa Northern Samar tayo ngayon. Ayan, eto na, mga kakaka. Doon sa dulo. Ayun na. <laughs> So, mga kakaka, for today's video, <laughs>
Layo!
Di naka ano.
Yan mga kakaka, nandito tayo ngayon sa Turtle Island. Ayan, if you can see, no, daming tao. Dahil nga summer at mainit. So, ganda rito mga kakaka. Kung gusto nyo ibisita tong lugar na to, just ano lang, just comment lang kung saang lugar to. And makita nyo, eto, grabe, parang white sand to, parang small Boracay na rin naman. So, pinong-pino mga kakaka yung buhangin dito. So, Turtle Island lang yan matatagpuan. Sobrang hina. Marunong kayong kumuha ng lato?
Si JC, kukuha ng lato.
Jess, marunong kayo kumuha?
Bakit? Nakakuha ko si yours. Tara to, tama to. Bata lato.
So mga kakaka, dito sa Turtle Island, pwede kayong magkuha ng lato. Na kung saan yung lato ito is yung kinakain to, masarap to sa suka. Hindi yan lato. So ayan ang mga kakaka, grabe, ang daming tao.
So, Turtle Island lang yan. Very Northern Samar. Ayan, sana all. Yung mga kakaka, kung gusto nyo again pumunta rito, don't forget, ayan, just comment lang. Naghanap kami ngayon ng, ano hinahanap natin? Lato. Yun, si Jesse. Ayan.
Pinapahanap mo? Starfish? Pero ma'am, sawa na. Agat to? Agat to?
Oh, dali. Oh, picturean ko kayo, dali.
Ay, mo, tawag mo.
Ayun na nga, ayan na nga mga kakaka. Sobrang linaw dito sa Turtle Island. Ayan o, kung makikita nyo. Ayan. Yan. So, grabe. The white sand pa.
Teka to.
May? Okay na. One, two, three. One, two, three. Ayan. Na nga, mga kakaka. So, sobrang linaw, oh. Nano, yadto.
Hintayin mo ako.
Isang uri ng lato. Yada pa, oh, may starfish. Yada, kulay blue. So, naghahunting kami ngayon ng lato. Hindi kami makakita ng lato dahil, oh, damo, ang dami, guys, oh. Oh. Di ba? Northern Samar lang 'to, mga kakaka.
Hindi na 'to star eh. Cross na 'to eh. Cross fish.
Kambal, wag mo nang takutin. Kambal, oh, may walo-walo. Ay, hindi walo-walo 'to. Ano 'to? Kambal, ano 'to? Kambal. Ano 'to? Sino? Yan, oh.
Ah, wala yan.
Ano?
Ano lang, kinuha namin yung ganyan dun eh. Ano lang yan? Parang, ayun yung ano, yung kumakain ng buhangin.
Balat.
Kala namin ano, ayun na. Mali pala kami.
Ang ganda rito. Ano masasabi mo rito sa Turtle Island?
Ikaw, Kambal, ano masasabi mo?
Maganda.
Ano hinahanap nyo?
Starfish ini ito.
Yes! Let's go! Dahil maliligo tayo.
Tingnan mo to, walang laman.
Hindi mo.
Okay. Hihi. Ay, aray. Oh, wow. Stop. Oh. May buskay. Buskay. Maalat. Bakit?
Ba't maalat ang dagat?
Sabi ko, dapat maalat.
Yan, marunong ka ba lumangoy?
What?
Depende. Kung pwede.
Tignan mo to. Tignan mo to. Flat.
Nasaan yung surfing mo? Nasaan yung surfing mo? Wala na may mga anak. Marunong ka mag-surf? Marami nagsisurf dito? Pero marami nagsisurf pag maalon. Pag maalon, marami nagsisurf. Ha?
Di ba dito marami na limasan?
May ahas! Ano ba yun? Walo-walo yan.
Dito na stop. Stop.
Okay.
Stop. Kunin mo yung buskay yan.
Nasaan na yung orange?
Ito, yung orange.
Agay, agay, agay.
Agay, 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 agay.
Turo natin mamaya. Parang may aso ano.
Hindi marunong kang mag-swimming.
Mangrove saan? Dito, ito, ito, ito. Mangrove to eh.
Ha?
Yeah. Yung mga ganyan.
Ano tayo na nakukuha? Ano starfish?
Ito. Iano mo yung isa.
Ayan ah.
Ang lamig. Sa floating. Yama.
Mamamatay yan. Magkukulay white yan.
Ba.
Very good.
Grabe lalim dun oh. Tama sa. Kaya lapag mo muna yan dyan para hindi ka mahirapan.
Di ba pag hindi mo binalik sa dagat yung starfish, mamamatay yan, matutunaw yan.
Hindi ko alam kung
Sa sand. At magiging kulay red, magbubulag-bulag. Hindi na siya mabubuhay.
Ang layo mo.
Mamamatay na lang siya.
Ha?
<laughs> Saan tayo nalipad mo?
Sa mga?
Parang
Diyan ka na banda.
Pinipit. Thank you. Oh, sira na.
Nice ko. Starfish.
Ay, marunong. Marunong lumangoy?
Tito, tito, silipan mo dyan. Meron dyan black na parang brain.
Gagi, ang lalim dun.
Ano yun? Ano tawag dito?
Di ko na pala abot.
Basta, bato.
Dulo ka na to.
Reptiles yan. Ay ano? Ang tawag dito? Anong tawag doon? Inaanuhan niya mga isda yan.
Pababa.
Hindi. Daw mo nagkarigo.
Ganito ako lumangoy dati.
Ha?
Ganito. Parang.
Sino?
So ito na. Bumabaliktad si Tusa.
Gagi, babaliktad ako.
Babaliktad ka kasi nabaliktad kasi ako.
Ano?
Nabalik!
Di ba, Ed?
Give me that slipper!
Ito mo gagawin ko, Ed.
May matalas dyan.
No! Thank you.
<laughs> May matalas dyan.
We?
Ako, try ko. Matalas na niya.
Ah! Mama! What the?
20 pesos ka.
Di kaya?
Di kaya.
Ma!
Dali lang.
Diyan mo lang kilala nila rin.
Stop it. Stop it, bro.
Ano yan? Yan yung lato. Kaso ano?
Hindi yan lato.
Kala ko lato.
Kulay green yung lato. Hindi yan lato.
Pamisa. Kaya ito.
Kulay green yung lato. Diba, tito?
Pero dalawang klase yung lato, di ba?
Di madami.
Yung sa'yo, yung sa akin na ano, dilaw.
Kaya saan mo nilagay? Eh. Kuha lang ba to?
Eto, Ed. Ed.
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Meron naman ako.
Tara, back to the base.
Paano na lang, no?
Gagawin starfish.
Ha?
Kaya pala niya abutin.
Ano?
Maglalakad pa tayo. Kaya kung maligo lang muna tayo, di na tayo punta doon.
What?
Ikaw, mag-alas 3 na.
Bakit?
Maglalakad pa ba tayo?
Pupunta tayo sa mga...
Malayo-layo pa yung pupunta natin.
Saan tayo pupunta?
Dun sa
Ha? Salvacion.
Salvacion.
Guys, picture.
May picture nga tayo lahat. Dali, picture tayo. Picture na.
Video mo rin to.
Bakit?
May makadto pa kami sa ano.
Pwede mo sila sabihin na tumalon sila dito?
Diri maaram yadto mag-arangoy.
Si Kuya JC.
Ah, si JC. Kaya ikaw mag-video ako.
Ayan sila. Tita Talinay!
Mga kakaka, pwede rin ka rito maghanap ng bagungon. Ayan. So may bakawan. Diba? Parang all-in-one to na tong ano ah, Turtle Island. Grabe. Super ganda. Safe dito mga kakaka. Super safe.
Ah, dito tayo?
Hindi, naghanap sila ng bagungon. Alam mo yung bagungon? Meron dito. Ayun si ate oh.
Yung sa dikit-dikit sa ano? Nahuli kami na, ligaya.
Sa ligaya dito.
Dami nandun.
Ayan oh. Ate, ano hinanap mo? Bagungon?
Hindi, yung isa. Ano ba ito? Dalo-dalo.
Ah, dalo-dalo. Marami ka na nakuha.
Kunti, oh.
Pati nga ate. Ito mga kakaka oh. Nakuha ni ate. So masarap to gataan.
Ito ang sinasabi, ang tawag ko, suso. Yung suso pilipit doon sa Apo,
Suso, ayan.
Ay, no, Teo.
Laguna.
<laughs> So sarap niyan. So may mga maliliit.
May nahuli siya? May nahuli ka po?
Ayan, ayan. Ayan oh. Kay ate bigyan. Ayan. So di ba? Sa Turtle Island lang yan. May mga suso na rito. May pang-ulam pa kayo. Ito. Ayan yung masarap talaga.
Pakain natin. Nasaan ba yung ano natin?
Ayan oh guys.
Ay, hindi. Dala ko to.
Actually marami naman talaga dito. Ayan, hindi lang nakikita ni ate.
Tara na to.
Maliit lang.
Maayos na.
Tara na.
Oh, ito yung nadampot mo kanina, JC, oh. Ah, na.
So, grabe.
Ay, babalik pa ba tayo dito, to?
Next year.
Tayo doon. Ha?
Next year.
Hindi, mamaya ba?
Ito sa Turtle Island. Oh. Ano na? Uy, Didi. Yuhu! Alis na kami guys. Alis na kami mga kakaka. So, pupunta naman kami ngayon sa Makaret. <laughs>
Mga kakaka. Hello! Oo, mga kakaka. Mga kakaka. Ari na. Pwede nang magbangkero.
Bye-bye!
Galing ah!
Grabe ang linaw oh.
So, kulay green yung dagat.
Baka tayo. Sa Boracay. Mas malinaw dun to.
Same lang din naman white sand. Pero mas gusto ko pa rito.
Ba't dun?
Ang pagkakaiba kasi doon sa Boracay, maraming ano, buhangin. Dito kasi puro bagambang, ano, bato. Kasi nga may mga ano diyan, reptiles, may mga isda.
Doon, puro buhangin lang to.
Mm.